Mas mababa pa rin ang presyo ng mga paninda sa ilang Kadiwa store, kaya naman patuloy itong dinadagsa ng mga mamimili. Si Joshua Garcia sa Detalye Live. Joshua?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Dayan, patuloy pa rin ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin, partikular na nga sa mga palengke ngayon. Lalo na't uh, nag-uulan itong mga nakaraang araw. Kaya malaking bagay talaga ang Kadiwa ng Pangulo kasi patuloy din ang atin dito na abot kaya pero di kalidad ng mga produkto agrikultura. Dayan, nag-ikot kami kanina sa palengke para magtanong-tanong kung magkano ang bentahan sa gulay. Tumaas ulit ng mahigit sampung porsyento ang per kilo ng gulay. Pero dito sa Kadiwa Pop-Up Store sa may Mapagkumbaba Corner, Maginhawa Street, Barangay Sikatuna, na bukas tuwing Miyerkules, ay di hamak na mas mura ang mga paninda. Sa carrots pa lang, Dayan, nitong nakaraang linggo ay one hundred eighty pesos ang kilo. Ngayon, two hundred pesos na sa palengke. Dito sa Kadiwa, one hundred twenty pesos lang. Repolyo na dating one hundred forty pesos per kilo last week, ngayon ay one hundred eighty pesos na sa palengke. Dito sa Kadiwa, one hundred ten pesos lang. Halos isandaang piso ang diferensya na pwede pang ipambili ng ibang rekados at pangsahog. Habang aabot naman sa singkwenta porsyento ang matitipid pagdating sa ibang gulay gaya ng talong, patatas, pechay, siling labuyo at iba pa. Kaya may tinda rin dito ngayon sa Kadiwa ng mga isda na makakatipid ang mga mamimili na nasa singkwenta hanggang isandaang piso mahigit sa per kilo gaya sa bangus, tilapia at galunggong. Kaya kung uh, Dayan, tight ang budget ngayong Miyerkules, ay pumunta na ang ating mga ka-R S P sa mga pinakamalalapit na Kadiwa pop-up store at outlet sa kanilang mga lugar. At para nga malaman ang kanilang updated na location at schedule, ay i-search lang at uh, i-follow ang kanilang official Facebook page na D A Agribusiness Amas. At yan muna ang latest. Balik sa inyo dyan, Dayan.
Maraming salamat, Joshua Garcia.